Tanawa na to guys. Asa dapit ang ilang source of water. Minos kayong tubig diri guys. Basig maayo na to ni ba. Pangitaon na to ang kuan guys. Source ilang tubig. Asa gikan nilang tubig ni. Kini unsa ni? Ah. Labay dito. Asa gikan ni tubig kanila. Mga gripo. Bantay-bantay to guys kasi may halas. Go. Go diri. Lagi kang tubig ha. Subayo na to eh. Wala diri. Ano yung mga extension? Kuno itong tubig. Kita na to. Diri. Asa gyud ang kuan ni? Tubig ni. Gawa eh. Go. Hmm. Kano? Puy ana og lamok. Basura. Ano ka? Ang tubig to. Mo ilang source. Wala. Sa man ni? Petram. Siguro. Ang tubig oh. Tubig. Paskan. Asa ni gikan? Uy, tara. Asa ni gikan ni?
Tubig ni. Tubig. Pwede ka abot dito. Hinay kagagas. Ang tubig niya. Tapos kini. Uy. Uy hala. Gahi ni. Tara. Tumba ni. Yun. Karat. Grabe guys. Hmm. Puy anong lamok. Kini. Agas. Tapos asa ni? Supaya na ni. Grabe guys. Nasa ni siya. Subay. Hmm. Ready ay. Subay na to guys. Ito. Ah, dito. Hmm, tubig. Hmm. Tapos. Yun. Hmm. Pwede siya.
Na. Ito di salod. O di ay. Source ay. Hara na. Three. Uy. Tara. Three. Istiganan ko na eh. Bunga kapayas. Ay, hinog. Ay, hinog. Ayan. Ay, hinog. Kina, ikaw na angos bitaw ana. Natangtang.
Na, ko na.
Yan mo, kau na yan.
Si ma'am, mukhaon na noon.
Gani ikaw dito. I imong ipakapan sila.
Ay, kinakapo.
Ki- Ako man ang gisubay.
Nakita ko, nakita ko mga ganiya, ko naman nakita.
Hinay day ang agas dito. Hinay ang agas.
Nakita ko mga gana ganiya.
Natang na disconnect ang kuan dito.
Man.
Ang ang hose ani.
Ano man?
Na, hinay day no?
Ini ini ini.
Pero at least na tubig. Oh, nga ay. Ako gis kuan lagi kung kusog ba gyud ang tubig. Palitan ako na siya kuan di ay na jetmatic. You know? Suyop ki ba? Giabon ako ang kuan kay. Kana bitong drum nga blow tubig. Mo na puy-anan sa lam- lamok. Hinay gyud ay siya no.
Ini ini siya.
Hmm. Nga. Wala kay pangsumpay kay dito.
Hmm?
Wala kay pangsumpay.
Kiniro mo kong gigamit?
Lan lang tag ko no mga kupling-kupling no.
Ano mo kay kingda?
Na. Ako na kung bati magyapon na basta di lang mo leaking.
Di temporary ko ron gud.
Pero kanang blow wala na na siya.
Kini, nani.
Oh. Diya man na i-connect ang kuan itom di ba sa blow.
Ito ko na dire ni hansak. Dagan ni tubig dito, dagan po tubig ani sa ubos.
Mo lagi. Pero di kabot, di ka tungas. Ah, lagi hinay ang pressure eh. So kung taura na to nagkuan kining matik mukusog.
Ang mura gyapon eh.
Ah, mo ba? Na naman.
Kay ang ilang mut, makina na palit dito gamay.
Dili ba ang ang source ana ang gikan na dito?
Gikan man tangke, ang source ani.
O di kung pasuyo pa nato dire, mukusog ang agas dire. Di ba?
Nya, wa may pundo kay ilang tangke. Kay ilang makina.
Ah, perminti man siguro na ipundo.
Dili kay gamay ang makina. Hinay mo suyop sa tubig pasaka. White bay dagan ani.
Ha?
Brown.
Apple gray.
Wala mo. Pang ah, pangsing man eh.
Ngi.
Oo.
Oh, naman eh pangsinaon sa kolor. Pintura na to ng asino kato, babaw.
Man.
Ay. Atop.
Ang kul ang kulor ko dani ka no. Hmm. Dili ba ka sa na?
Ha?
Dili ba sa kani?
Ano sa?
Kini nga pinta.
Bot. Panguta daw si kuan.
Kulor ani ba no?
Naman na sa tubang.
Lagi mo. Kini
Ini dahil sa mga namin. Ah, mga puti man din eh.
white man eh.
Pero mga puti. Kini mga niya, mga di kolor siguro ni.
Latex.
Hmm.
Bas para diri na sa inyong eskwelahan? O sa lain <laughs> eskwelahan?
Diri ka no, kay wala na may luwasan oh.
Wala may pangalan, no? Kung saan pa.
Murag diri ni. Muni muni mamo mga pintor.
Hmm. Dapat kabisado nimo unsay mga kolor diya para pag kuan nimo pick up lang dayon. Imong pang kuan ba pang pangabrihan nimo na ba?
Kini kay white man yun. Enamel white.
Saan nimo makita? Ilan? Hmm. Ay bali no. Lubot mo siya. Wala na. Chuy.
Ah, white gyapon white.
Ngano white man na tanan ilang gikan nga na may mga dekolor.
Basin usbo ng kuan ani. Basin i-white na ni tanan. Ini ah white on kabutang oh.
White. Nahimo ng White House inyong plan.
Latex.
Puti gyapon.
White, brown white.
Hmm. Brown. Para sa kuan gyud no? Simento. Enamel sa kuan na puthaw. Yung uban.
White gyapon oh.
Hmm, sige, ganun uban. Na pangabri. Ah, white gyapon dayo. Na nakabutang.
Oh, white niyo.
Ka kana siya. Silalom.
Basin usbo na ang mga color na ni.
Okay.
Ah. Sim ni.
Pasin. Check color. Green.
Pareha na. Ah. Ano?
Ah, kaya. Tapos enamel white. Ang ilang isa.
Ah, white gyapon oh.
Kini. Abre.
Pareha ni.
Unsay color?
White.
Latex, white. Oh. Nga naman na yung mga color.
Gini white.
Hmm.
La la. Ikaw sa color.
Wala gyud, walay kolor. Hmm, sige. Ano oras?
Opo, kuan.
Walay.
Let, sir. Ah, nagpintal pa lang dire na. Oh. Nagdala mi ni sir og pare color ana kay pintalan wala man. Di bro sir. Na may kuan. Ah.
Saman.
Pang-ato.
Diyos ko.
Hmm.
Angay na niya pintal pero ang
Mga ka-idol.
Hmm.
magtiktik ya, nang spray na po diya.
Hmm. Vlog, vlog, vlog.
Ano yung spray? Mangga.
Nawong sa magkuhag butong.
Kini kini man kay angay ma.
Jay.
Ha?
Dili doon ang butong ha.
Ito paano eh?
Bayot, dula ta bayot.
Kana lagi, ang pangutana diya kinsa mo pintal na may paint roller na diya. Lukbo. Asa? Ang sin. Kana kanang beach.
As ugkang.
Kana ang nadautan na kanang
zero point five na.
Basin.
zero point five lagi na.
Oh, karon di ay kay before ni sa amo ang stage or tawag ninyong gitawag ninyo og gym kay magkuan na manglimpyo me.
Di man ni G-boy.
Gitawag gitawag pa gym or stage. Ni mo ni before nga wala pa nalimpyuhan kay manglimpyo man kay mag-graduation na ugma, mag-moving up unsa pay kalihukan sa mga lower grades, di ba? Mana mo?
Wow.
Mao ne. Mao ne. Do you want to look that?
Laga po na eh.
Mao din na siya now.
What's up, guys? Isa lang cellphone.
Bana ni Ma'am Marlene.
Ah.
Di ba? Then, kana di siya nga truck, no? Sa amo ang mangguro ng principal. Kay mo na.
Hey.
Sulod. Sulod.
Sana kay na ay.
Ta.
Chada.
Balibol-balibol sila kay may mga lingaw.
Already nga sila kinabuhi. Kay mabanding-banding Graduation na ugma.
Then karon <laughs> Then muna nila mo master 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 na mo na sa kulpurke. Kulpurke, hey sa pudre. <laughs> Then Alay dire dire si Sir no, sir. Hi to my vlog. Ay. <laughs> Hi to your vlog, then to your vlog.
Hi to your vlog. Shout out. Bye-bye na.